Mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. Siyempre sa video ito guys, ay nandito tayo sa may malapad at napakagandang lugar, no? So ito, nandito tayo sa may kabundukan na kung saan ay napakaganda tingnan guys. Yan po yung paa ng Sierra Madre. Yan. Ito naman yung bandang part na ng Isabela. So nandito tayo, nagbike tayo ngayon. Dala natin yung bike doon, no? So ngayon, titingnan natin tong kubo. So meron tayong nakitang kubo dito na nakalagay dito sa gitna. So titignan natin guys kung bukas ba ito o ano. So wala namang nagmamayari dito itong kubo. Parang nilagay lang dito para stasyon or tambayan. Ang daming mga bayabas dito. Guys, tingnan natin kung maganda pa. Ay, maganda pa nga itong kubo. Simentado yung poste guys. Yan oh. Hindi na nakaano siya. Naka-design siya talaga sa yung hindi napapasukan ng lamig. Yan oh. Ganda ng ganda ng poste, simentado. Meron siyang hagdanan na gawa sa kahoy. Kaso delikado yung mga ganitong ano. Okay. Nako. Parang marupok to ah. Ay, okay. So meron siyang ano guys. Meron siyang higaan dito. Yan, kung mapansin natin. May foam. Then, may karton sila natin. Siguro merong gamit yan dyan. So, huwag natin pakialaman yan. Ganda ng kubo na to guys, oh. Pinturahan siya ng green. Yun, oh. Ang ganda yung makapal. Makapal yung dingding niya. Yan. Uy. Parang iniitlogan ito ng ano, manok. Ito yung sa loob, oh. May tatlo siyang bintana. Ito. Yan, tatlo yung bintana niya guys. Kung mapapansin natin. Then ano siya? Double walling guys, oh. Labas loob yung kanyang dingding. So kaya safe sa taglamig. Hindi ka dito lalamigin. May mga storage pa dito. Lagayan ng kung anong mga abubot dyan sa taas. Okay pa yung ano niya, yung bubong. Kapal pa. Tatagal pa to guys. Ganda pa ng pintuan niya. Yung pintuan niya, merong ano, meron siyang doorknob type siya, oh. Ang galing. Yan, oh. May unan dito. Ano kaya laman nito? Parang hindi na to tinutulugan dito guys. Hindi na nilinisan. May mga storage pa siya doon. So ito yung ano, mataas nga lang itong kubo na to. Dapat talaga dito guys may extension.
Yan oh. Gandang taas nga lang. Ganda ng view niya dito. Kitang-kita yung ano, kabundukan. Dito, kitang-kita oh. Ganda ng kubo. Siguro mga 5,000 siguro yung presyo nito, ganitong kubo. Pero mas mahigit pa siguro. Matibay pa siya. Ang ganda kasi sa kanya dito, pinatong sa semento. Sa buhos. Yan. Kaya hindi basta-basta akyatin ng ano, anay. Ganda, double walling siya. Simpleng pamumuhay lang pag nandito guys oh. Kaso ang lakas ng hangin dito. Pag nandito tayo, prone tayo sa bagyo. Prone sa mga kwan, prone sa mga tawag na ito. Kidlat. Pero hindi ko lang sure kung maano yung kidlat dito eh. Pero ang ganda ng area oh. Tanaw na tanaw yung location dito. Yan. Ganda ng mga damo dun oh. Plain na plain guys. Pinong-pino. May mga kamaisan na rin dito. Dito kasi maraming bato. Ayan oh. Kung mapapansin nyo yung mga kwan dito, mga bato-bato guys. Kaya hindi basta-basta nabubuhay yung ano dito, yung kahoy o malaking kahoy. Ayan. So baba pa tayo dito konti. Ay, okay. Parang mayroong sapa-sapa dito guys. Mayroong sapa-sapa dito na maliit lang. Pero ito yata ang sinasabi nila na mayroong tubig. Itong area na to. Ganda oh. Meron din ano doon, kubo-kubo guys oh, pasilungan. Yan, napakatahimik na lugar dito. Siguro itong area, the best talaga dito mag-camping yon sa mga kapwa natin may tuktok dyan. No, dito tayo guys maganda mag-camping. Ang ganda ng area dito. Malawak, laki ng kabayo. Yan, pasok din yung ano dito, chariot pagka dinala natin. Pwede dito pumasok. Ganda ng bahay. Itong bahay, itong kubo na to, ito yung sinasabi natin na Pwede na pagdating sa mga pahingahan lang, no? Pagka gusto mo mag-relax relax. Ito yung kubo na to, yung the best tulugan. Tambayan. Ganda. So mayroon siya solar guys, oh. May solar panel. So may ilaw din to. Kaya nga lang eh, napabayaan lang, kulang sa linis at hindi lang nami-maintain kasi dito yung kubo. Ganda, oh. So kitang-kita yung Albano. Andito rin yung kay Albano sa kabilang side. Lahat ng kabayo. Lahat ng kabayo guys dito dinadala. Dito pala pinapakain. Yun, oh. Ganda ng lugar dito. Presko at tahimik. Yan. Dito may mga mais din dito na nakaano sa gilid. Nakatanim. Okay guys, so diretso na tayo dun paakyat. Huh. Bako-bako yung dinadaanan natin dito.
Kasi Milka? Stop. Guys, ito yung isa nating tok-tok. Yan. So ito na mga best friend yung isa nating bahay na nabili na halagang 5,000. Yan. So diretso pa tayo dun sa may mga mais. So meron palang gate dito. Yan, ang daming mga mais dito guys na bagong tanim lang oh.
So itong daan na to guys, papunta ito ng Zone 7. Baliwag, Peña Blanca. Sorry, kaya pala na nag-aano yung ating bike kasi sa harap tayo nagpepreno. Yun, so hanggang dito lang yung ano. Ganda rin pala dito guys. Oh. Wow, ganda ng lugar dito guys. Ano siya dito? Napaka peaceful nitong lugar. Ganda oh. So pastuhan lang talaga dito. Kaya na tayo. Uy, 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 uy. Slide tayo.
Uy, taas ah. Hop. Dalhin ko yung gunting. Ha? Mamaya na, mabol pa ko tanom. Bol pa ko tanim. Kuha pa ko tanim.